Hello, probinsya, na alam ko yung gusto i-share sa inyo ha. May tungod atong hitabo sa una ba, pandemic. Grabe nga kalisod ang ato ang na tagamtaman. So, isa sa nakatabang sa amo ato, sa kuha, sa akuang pamilya, kini, kumpay. Kining kumpay, probinsya, mo ni ang ginatawag nga napier, native nga variety. So kabalo ba mo nga kining sagbuta, dako kay natabang sa kuha sa una. So akong ginabuhat ani, nagaanhi ko diri sa sapa. Nagakuha ko punuan ani, tapos ako ang ginakat. Mo ni siya ako ang ginapost sa social media kay para makabaligya ako, makahalin ko. So kaluoy pod sa Ginoo, naa mo mo palit labi na katong mga kuan gusto magbuhi og hayop sama sa kanding, baka, rabbit. Kay kining dahon ani ka probinsya manggod is kaunon ni siya sa mga hayop. So mo ni siya akong ginabaligya, ginapresyo nako og tag 5 ang cuttings. So dako kay gitabang ni sa sa una. Kini. Ingani lang ni pero nakakuan taw ni, nakatabang-tabang sa kuha sa una sa kuang tibok pamilya para lang makasurvive mi atong panahon sa pandemic.